At eto na nga, may kakaibang tanong. <laughs> Nagulat ka no? Eto, may kakaibang tanong guys, paano nga daw ba tanggalin ang sakit sa puso? O, di ba? Lahat pangkalahatan ako, meron mga nagpapatutorial, nagtatanong ng mga kung ano ganito, ganyan, paano mag-edit, paano ganito, ganyan. Tutorial, pwede akong magbigay ng tips, pwede akong magbigay ng payo about sa pag-ibig, sa mga nasaktan. Ay, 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 pag-ibig. O, di ba? Tapos, ito naman ngayon, paano daw tanggalin ang sakit sa puso? Ito lang ang masasabi ko dyan, guys. Mawawala yung sakit sa puso mo kapag dinagdagan mo yung jowa mo. Dahil nga kulang lang yan sa pagmamahal. Siguro nga, ah, hindi pwedeng isa lang. Dapat dagdagan mo ng dalawa, tatlo. Pero syempre, itago mo doon sa original mo. Kasi pag nahuli yan, ay lagot ka ngayon. Ikaw ang mawawalan yan. Iiwan ka lahat niyan kapag nahuli ka. O, di ba? Kaya kailangan mo na, pagka nangabit ka, kailangan mo nang itago. Kailangan mo na magaling ka magtago kasi hindi ka pwedeng mag, magtago-taguan na lang habang buhay. So, kailangan ganun yun. Ah, sabihin nyo, sabihin nyo ngayon sa akin, ito kung ano-ano pinapayo, naninira lang ng pamilya ito. O, di ba? Parang ganun ba? Ay, syempre, ay, ko, ah, bakit niya ako hingian ng payo about sa mga ganyan? Ba malay ko? Ako nga, sumasakit ang puso ko pag wala akong pera eh. Ganun ba yun? Sa, hindi pala, sa ulo pala yun. Sumasakit ang ulo ko. Mainit yung ulo ko pag walang pera. <laughs>